Hi guys! Wow.
Hi guys, welcome to
Welcome to my channel.
Plaza Farm. Oh, wala pa yung farm nandun pa.
Yan, may mga bisita ulit ako.
Madalang eh. Ang rambutan ba once a month lang? Ay, once a year?
Once a year.
Once a year.
Sa ano? July.
Kadalasan ay August. August.
August, July.
Tapos gaano katagal siyang mamumunga? Yung ibig sabihin, pinatas mo, mamumunga ulit? Ganon.
Hindi. Isang beses lang.
Sana? Katipid naman.
Halimbawa, bubulaklak na siya ng May.
May kapalit agad.
August pa yun.
Mm.
Matagal yun, mga 3 buwan bago lumaki, mahinog.
Kaya yun ang kadalasan.
Teka.
Kaya mahal siya.
September, oh, yung ano niya.
Kalayo naman nung ano, nung pomelo.
Ayun, may bunga oh.
Maaabot pa yun.
Pwede ba yon, Lon?
Pwede yan?
Lon?
Hilaw pa eh.
Pwede ba to?
Ayun, hilaw?
Wala, hindi pa yan pwede.
Picture mo muna ba?
Oh, may video, video.
Sabi mo, ayan ha, hindi ko binawasan ha, hindi ko
Evidence.
Yan!
binawasan yan.
Oh, klaro, klaro, klaro. Ay, oh, ano, abutin mo agad. Yohan, abutin mo agad, baksan na kita.
Sabihan mo yung thank you.
Oh, galing kay Mamo.
Thank you. Bakit?
Nakabawas na.
Wag mo ibibigay kay Mami, ha?
Ay!
Wag mo, wag mo ibibigay kay Mami. Wag!
Itago, itago mo ha.
Isabay mo na si Victoria so nasaan na? Naiwan pa.
Alam ko na kung kanino ako uutang.
<laughs> Ayun na si Sana, naibigay na.
Okay, then, isabay mo na.
Kompleto.
Wala na kasi kay
<laughs> Ayun pala, ayun pala.
Wala na ba? Ah,
wala na, naitago na.
Wag mo ibibigay kay Mami, ha?
Yan. Wow, ayan si Sana, oh, walang bawas. <laughs>
Naitago na.
Thank you.
ay, ipabo na lang.
Ah, pero malaki oh.
Walang kalamansi. Wala din kalamansi.
Tignan natin kung may bunga. Ay!
Ay, puta.
Magtitiba.
Ha? Ay, Kuya Dens, yung...
<laughs> Magtitiba daw ng saging sa Maricar. <laughs>
<laughs> Meron ba titiba? Eh, magtitiba talaga ako.
Oo, meron dyan. Hindi nga niya tinitiba at ikaw magtitiba.
Tapos nakaganito ang ano suot ko, magtitiba ako saging.
<laughs> Aray ko.
Magpalit na ako damit. Parang hindi man kapapariwala, magtitiba ako tapos <laughs>
Yan lagi may bunga.
Oh, yan.
Kalamansi.
Ay, ito pagka namunga, napakarami.
Kaya mo na nga.
Kaya lang ngayon, wala.
Ngayon wala.
Ngayon, bago pa lang yung mga kalamansi.
Ayun, yung kambing, ang layo na nung kambing.
<laughs> Diyan talaga yung nakaano.
Kawawa naman. Kawawa naman yung kambing.
Diyan yan nakatali. Dati man yan, marami yan, apat yan. Binenta na yung tatlo.
Kasi hindi. Ayun pala, yun pa.
Ay, sari, ano, paggupit.
Wala naman po.
Kaya, ano ka?
Magtitiba.
Nang?
Kaya magpipitas, oh.
Saging na?
Meron?
Yung ano, kaya, pwede bang tumungtong doon sa niyog?
Oo naman.
Yung kunwari, aakyat ang niyog.
O, dali.
Tapos mababa lang pala.
O, acting ka, dali.
Pero, gaganon ka.
Oo.
Mamaya, ano? Kuya Dens, halika, abot. <laughs> Saluhin mo yung buko.
Dali!
Kunin mo na isa.
Picture. Ha? Pwede na to?
Oo.
Pagkapagalitan tayo.
Ang inay lang naman magagalit sa'yo.
Ah, wala naman. Ay, ari, ari, malaki.
<laughs> Wala naman.
Ari.
Ano ba yung buko? Niyog na. Buko pa lang. Lagot ka.
Buko.
Ito.
Ayan, niyog na yun.
Ah, niyog na yan. Tadaan!
<laughs>
Kala mo naman, ano, no?
May pa-bike.
Oo. From Kidlat and ano, binaklas muna kasi hindi pala, medyo
Kakasya.
Di ka siya.
masikip pala.
Iya ka na! <laughs>
Lagot.
Lagot!
Ano, nag-ano na ba yung dalawa kung ano yun sa kanila? Wala nang ano yung isa eh. Wala nang, pwede man lagyan yan ng gulong sa gilid. Ito, palagyan ng gulong.
Yan, malakas.
Ay, oo nga. Akin yung bag. Na? Ano pa dadalhin doon?
Oo. Yung bag niya.
<laughs> For the vlog.
For the content.
Teka lang, bakit ba kasi hindi nalagay dyan? Oh, dali. Ay, meron pa ba rin sa harap?
Pero ka pa sa harap.
Bag nilang dang.
Diyan na muna yan. Ngayon pa kanya.
Yan, sige, una na kayo.
Meron pang isa. Ang akin, gumagana pa.
Pasalubong!
Pasalubong na, ulan na.
Bakit natin, Sir Dance?
Teka, alin?
Aring, aring. Payakin natin yung mga bata. Iya ka na! <laughs>
Ala!
Ala!
Sa akin to.
Teka.
Nito. Akin to.
Hala.
Sira!
Hindi.
Hindi, inano lang yan. Hindi kasi, hindi kasya sa sasakyan.
Inano, binaklas mo na konti kasi ano.
Sira yung isa mo.
Hindi, babalik yon kasi masikip sa kotse.
Ah, meron ako. Meron na.
Ay, sorry po, sorry po.
Kotse, ano yun?
Ay, yan, sukat mo nga.
Nga lang eh.
Unicorn yan.
Suot mo yun.
Ito nga rin yung nilagay namin.
Baba mo.
Saan ko to?
Panlala, pwede pang ano?
Ayan, pila na sa branded to.
Uy, ayaw. Ay, gano'n yung gano'n.
Dino.
Baka kasya.
Asa? Sa Karayas.
Ay, ito.
Uy, sapatos.
Ayoko.
T-shirt, oh, malay mo may t-shirt na malaki.
Ay,
Ah, pila dito, pila.
<laughs>
May kay ano, maano na.
Ah, cute. Kasya pa.
Teka, baka may...
Yan, ang cute!
Akala ko maliit. Yung pala malaki pala.
Close mo. Oo, ganun talaga yung style niyan.
Pag nag-ano, ang tawag doon, yung
Parang bag.
Kasya ba?
O yan, kasya pa yan.
nag-aano na costume.
Oo.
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 Ate, Johan, parang ang
Sabi.
Unicorn.
Parang yung Pikachu yung Unicorn!
Ang liit naman ng paa niya.
Ha?
Gusto mo maganda to, be?
Unicorn!
Siguro.
Ang liit naman.
Parang gusto ko ipilit sa binbewang ko. Parang gusto ko ipilit sa...
Oh, Johan.
Ha?
Ah!
Hindi. Sandali lang ha, total naman eh.
Malaki pa mo.
Libre naman magsukat ha?
Kasya yan sa akin. Malaki pa ako.
Ba't ang luwag?
Nangarap talaga siya.
Sadyang ganun niya, jacket eh.
Oo na!
Ha?
Oh, kasya.
Toink, toink.
Oh, kasya pala, oh.
Wala, ayaw. Maliit pa ng maginang yun eh.
Ay.
Malit.
Pinilit, dali. Video mo ako.
Oh, sino?
I-video mo ako.
Iwan.
Wow! Pang sexy.
Iwan lang yung kasya. Kasi ano na ako ngayon eh.
Mami!
Sukat ko na.
Kasya, kasya.
Oh.
Sandali, sandali lang. Baka kaya.
Sige, sige. Konti pa, konti pa.
Mali pa putulis.
Kaya ba?
Oo.
Kaya ka?
Si ano?
Sandali.
Si Anton.
Konti pa.
Hindi ah.
Mali ang pagkabutulis eh.
Parang mainit.
Mga t-shirt na malaki ang gusto niya.
Oh.
Kasya?
Dali!
Ano, kasya yan?
<laughs>
Ayun na, kasya.
Oo, kasya.
<laughs>
Hindi lang masasara.
Sandali! Wait ka lang!
<laughs>
Ay,
Pagbigyan.
Hinga, hinga.
gawin mo ano, motivation para magpa-diet ka.
Uy, sa inay. Ay.
Oy, i-reserve ko to next year.
Ay, ay, ay. May sa ano.
Magda-diet.
Oo, pag ano, sa kasal.
Pag gumating kami ng kasal.
Ay, okay.
Oo, pag umatin kami ng kasal.
Wala kasi siya.
Oh.
Wala pa akong ano.
Ay, tama-tama pala. Ay, nako.
Kasya? Kasya?
Kailan ang kasal, may chance ka pa mag-diet.
<laughs> Ya, kasya.
Kasya, kasya. Oh, sinong...
Yan ang
Ah! Ay, wala namang
Ay!
Eh.
kakapa sa'yo.
Oh, wala.
Excuse me.
<laughs> Meron pa.
Alam na. Wala.
Oh.
Wala.
Dating small, dating extra small, naging small.
Hindi. Habang ano, syempre habang video call. Ay, sorry.
Ay.
Ito na. Sorry, sorry.
Bakit magaganto ka pa?
Sige, ako.
Wala na yan.
Hindi nga. Ano, diretso na nga.
Kasya to, ano? Kasya sa Yuan.
Oh,
Ayan.
Oo, kasi slim yan eh.
ayun.
Oo, bawal mag-bike dito.
Tutulungan.
May, kasya kaya to sa'yo?
Tutulong.
Maano kasi,
Uy, sino magsusumba?
Grabe, ang taas naman ng takong.
Magsumba ka na!
Ay, Kim yan.
Ha?
Ay, Kim.
madulas pa yung daan.
Ang liit ng paa niya, no?
Oh, sombrero.
Ito, oh.
Payat yung paa niya.
Maliit.
Ha?
Maliit.
Ayan, ay, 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 ay.
Mars.
Large. Ala.
Wait lang.
See-through.
Ay!
Kasya, kasya, kasya.
Pala! Hindi pala, Mars. Ito sa harap. Dikit mo, dikit mo dyan.
Ito.
Da, pa.
Oh.
Pa?
Napay.
Easy access.
Napay. Ito.
Ay!
Oh.
Kay Marge.
Ba't puro naman ay? Ba't puro naman sa'yo?
Oh.
Para sa akin lang magkakasya.
Oh? Sa bata na lang.
Oo, hindi dapat ano ka.
Ang galing naman magdala ni Sir Des. Sige, Johan.
Si Kuya Dins naging
Yun.
Puro ano, puro Katawan eh, dapat kakasya.
ano? Mag ano ka nga kunwari mag-vlog ka? Oh, pamay na, pamay na,
Pamain na,
Pamay.
pamay.
pamain.
School ka.
Sana size small to medium.
Free size tayo mga badam, free size mga mi.
Ay, ito mo.
Baka naman sisingilin ako pagkatapos, babalik ko na.
Sige na, sige. Ano kayo?
Kaya cute oh.
Ay, Johan.
Oh.
Ah, kaya Ay, saan akin na yan?
Wala pang slim. Sandali.
Ayo, ayo.
Maganda yan sa panlalaking bata.
Ay!
Ito.
Ay, Mark!
Kuya!
Ay, pabata
Ayan
Ayan o,
ba?
oh, green.
panglalaki.
Kala ko.
Ayan, green oh.
Oh.
Nasa ka na, kuya?
Ayun kay Sako. Yun.
Ireland.
Kari! Pambahay ng panlalaki ba?
Ayun, jacket. Kay Sakari.
CJ!
Oh.
Halika!
Oh, mag-diet ka 1 year after 1 year, kasya na to.
<laughs> Parang nag-aalangan.
Sukat lang ako.
<laughs> Nakikita yung tiyan.
Teka lang, napawisan na.
Yung level na kayo yun.
Libre naman sukat.
Oh.
Dapat to bagay ito sana sa palda eh.
Kaya pwede sa inay. Pwede sa inay.
Bagay sa palda dang, oh.
Di ba, no?
Kailang after 1 year, magda-diet pa ako.
<laughs>
Sana ang lusot.
Oh.
Tinapay, lagyan kita palaman.
Yan oh, Marge. Pwede pa panlalaki?
Kay Sakari.
Babae.
Ha?
Puro.
Babae.
Babae.
Pili mo na.
Pili na.
Puti.
Pambabae. Ah, puti.
Mahilig naman niya sa puti.
Ano ba, Ari? Bakit di ko masilip?
Ayan, oh, puro pang yuan size.
Oo. Pansimba.
Yan, ganyan, ganyan.
Yun, pansimba.
Ganyan, yan na yan. Tama na yan.
Sandali, susukat lang ako naman ng isa. Susukat lang naman.
Oh, ang dami ng ganito.
Ano nga, leggings.
Leggings. Init ng bewang.
Yan kay Ate Precious, maiksi pati.
Bakit ganun? Di ko mabuo yung butas.
Maiksi yung pangbitin ba?
Hindi ko makita eh.
Pang kanya lang, maiksi.
Yan.
Yan, yan, yan.
Ganun talaga.
Yan mga pang madam.
Oh, matakaw.
Iuhan na yan.
Maliliit.
Ay, pwede sa... Baka pwede pa kay ano, kay Sela.
Yan nung ano, nung amo mo, Kuya Ben?
Maliit.
Ha?
O dati pa yan.
May dede.
Bakit tinanggal?
May dede.
Hoy, suko!
May dede.
Mars, ayusin mo yung
Ah.
Uy, ang ganda oh.
sumuot, oh.
Nakapuyo ka na eh.
Baka makaisa.
<laughs>
Hindi mo ito masusuot pag walang katulong.
Dahan-dahan hulog.
Baka mapunit.
Ay, ang ganda, pang madam.
<laughs> Ay, ang ganda.
Pinilit.
Ang ganda.
Pinilit. Ay, dang, nakaisa ako, dang.
Kailangan may katulong ka kapag magsusuot. Ang
Maganda.
Ay, hindi ganon.
ganda, pang madam.
Ang dami yan, oh.
Ay,
Ayan, bagay sa damit sa pantalon mo. Oh.
Oh, oh, Mark.
bagay nga, ari, oh.
Tapos ang bag ay ano. Yan, oh.
Ay, Diyos ko.
Motivation! <laughs>
I-picture.
<laughs>
I-picture mo.
Picture kita.
Kailangan mo mag-diet kasi
Di naman ako yan.
Ang pawis.
Hindi ako yan. Nakakuha ko lang. Oh, ganyan. Kaya kinasusubat.
Ay, spaghetti pala yun. Kala ko palda.
pang sando, yan. Akin yan.
Ayaw bitawan yung palda.
Parang ito.
Pinili ng palda.
Summer na maganda yan pag summer yan.
Picture mo ako, Marge.
<laughs>
Dali, kunwari akin to, kunwari. Kasya. Kunwari kasya. Matagal yun mag-flash, mag-click.
Ito, kasya sa'yo.
Hindi, aircon na nga yung partner eh. Kunwari akin, kasya. Matagal ba ganun yung picture?
Tagal mag ano?
Kaya nga, ari yan.
Ito kasi ito sa'yo.
Ayoko na, isa na yan.
Ayaw. Very, very revealing naman to, ate girl. May pa, ano sa gitna.
Ha? May papusod.
Malabo. Ba't malabo ako?
Sexy ng damit eh.
Isa pa, isa pa. Matagal kasi siya Matagal siya
Bakit nga ang labo?
Baka ano, baka against.
Ako na magbibidyo, papasa ko naman sa'yo.
Hindi ko alam.
<laughs>
Down.
Yung cute, oh.
Ito.
Picture.
Ito kayo.
Hindi, joke lang. Ay, eh, masikip yung dede ko.
Ito, pang lalaki to.
Ayun, polo.
Oh.
Ay, Sakari.
Yeah. Picture lang yan, sus lang. Picture lang yan, sus lang.
Ito, pag malamig.
Ay, taglamig dito.
Oo nga.
Ah, malay mo pumunta na Italy si ano, Zachary.
Pupunta yung Italy ang...
Si Sakari. <laughs>
Pag-angat ko yun. Napasama yung t-shirt pag-angat ko.
Yan, mama yan off shoulder.
Kasi ito sa'yo.
Kasi yung sa inyo.
Oops. <laughs> Hindi siya makakibo.
Ah, ikaw.
Madali. Ay, ang cute.
O, sa'yo.
Mars, pahubad.
Gagawin mo.
Maganda yan, ano, naka, ano.
Mars.
Hindi na. Wala, mapupuni.
Ay, then. Aray, ko na lang,
Bahala ka.
<laughs>
pinilit ko kasi.
Ayan si Lola. Hindi ko alam eh.
Nakita yung tanawan. Diyan muna yan.
Parang hindi ka taga-Tanawan.
I love Tanawan.
Dito.
<laughs> I love Tanawan, tapos hindi alam kung ano yun.
Ayun pa, maraming. Ay, teka, teka.
Dito kami sa Baywalk.
Pagdating dito, iba yung landscape no pag nandun ka sa taas.
Hoy! Nakakalangan niyo yung tanawan. Doon kayo.
<laughs> You know, rest time.
Ito, itanim mo. Itabi mo dito sa ano.
Ay, yung ari. Ari pa. Ah, bagong pitas.
Ito pala.
Ayun, may langka din pala dito eh.
Yan, kalamyas. Oh, ang asim ito.
Ay, i-ano natin sa plastic.
Sarap. Hugasan ko, kainin mo.
Sip, sige.
Sige daw.
<laughs>
<laughs>
Napaisip.
Mukbang mo yung ano, kamyas.
Ay, no reaction challenge. Ang ebidensya. Sandali.
Ayan, empake na.
Pangki na. Ang tiyan.
Ating kapatid.
Hihingi din ako ng kamatis.
<laughs>
Kuha na kay aming pagbibilangan ni ay
Wala. Nakahingi.
Ayun o, pangmapos ko.
Iyaan ako.
Ma'am.
Ang laing baka maiwanan. Lagot tayo kay Papa Perdi.
Hindi, tinumba kahapon.
Aray ko.
Dami kinuha ng laki ng
<laughs> Magtataob pa. Yan, nag-empake na sila.
Nagdumba kahapon, tinawag malalaki naman.
Guyabano.
4. Bilang, bilang.
masarap to pang ginataan.
Ay, guyabano lang ka pala to.
Oo, yun nga si pare, ganyan din ang ginagawa ni pare.
Masyado pati.
Saging.
Bili ulit ako ng itlog doon.
Naku, buti na lang pares lang.
Ha?
Pares.
Hindi ako bibili
Ano to?
Buti pares. Walang
Ah, kalamyas.
ng
lamangan
Hoy, bumili ka sa tindahan. Para maubos ang itlog.
Ba't baba? Diretso baba. Oh.
Ba, yung ano niya,
Alin ba? Ah, hindi na magano.
Para hindi.
ano,
Para hindi na siya maghukay.
Hindi, para daw hindi na magpaisa-isa.
Oo, para bit-bit lang pagbaba.
yung space nito, matakaw.
Ayan na. Nagkakatalo-talo na po.
Ay, okay.
<laughs> Baka naman magkalamangan.
Ay, ito baka mainitan. Okay lang mo.
Hindi na.
Oh, ay, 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 ay.
Ano ba naman yan?
Sabunutan na yan.
Ayan, sira.
Oh, yung sumay mo, baka maiwan.
Uy, so,
Ay, si Sana! Nag-aaway, oh.
yung kamatis baka masira.
Ay. <laughs>
Mali daw ang hati, mali ang hati.
Ito pa yung ha, Gabi.
May iwanan pa ang laing.
Hindi, madali lang yan.
Mo. Sa likod ko, okay lang. Yung gabi, Diyos ko, ang importante yung gabi.
O, padulo lang. <laughs> Kabilin-bilinan yan.
Itong kamatis, okay lang sa likod.
Oo, hindi naman yun.
Uy, akin tong kamatis, ha?
<laughs>
Ipapatong ko lang dyan.
Ay, si Sana! <laughs> Nag-aaway.
Para klaro.
Para klaro.
Doon ko lang.
Si Ate Anang wala.
<laughs>
Hindi kami lagay.
Wala dito, dapat may kaagaw si Maricar.
May <laughs> ano pa yon? Gigil pa yon? Oh, akin to, ha?
Pag kami ni Susana, magkakalimutan kami na magkaibigan.
<laughs> Ayan, alis na sila. Alis na sila.
Ay, kunin ko yung kamatis tapos yung bag ko.
Bye-bye! Ingat kayo.
Ito.
Ingat.
Thank you.
Bili ako ng mais.
Oh, yung kamatis.
Yun ang iuwi ko eh.
Naiiyak ako! Hindi ako umalis! Talo pa ako eh!
<laughs>
Lilian, iyak tayo. Hindi pa tayo nakabawi.
Hindi ma-shoot.
Nakabawi.
Nakabawi na si Mami.
Daming panalo ni Mami niya eh.
Si mama Mami, ano?
Si Mami ang maraming
Si Tita Maricar iiyak
Paano sila? Oh?
Ako
yan kasi
Abalang-abala.
ang iiyak.
talo.
nakaw.
Talo siya.
Sabihin mo,
Dali, asarin mo, dali mo. Makabawi ka man lang.
Kasyang-kasya.
Ayaw niya sa
Ay, hindi sa akin ito kamatis.
Bakit? Hindi naman ikaw nag-ano.
Ay, sige. Ayoko, baby. Ito ang ilagay ko doon.
Nilagay ko na kay Baboy. Doon ko ilalagay kay Baboy.
Start na, tuloy na tuloy na talaga. Hindi na sila
Bye-bye, Tanawan!
Paalis na sila.
Bye-bye! Thank you so much po, Inay Lita and
Bye-bye.
Away din.
Plaza Family for the goods. Goods daw? Good bargain.
Talo, talo.
For the goods. <laughs>
Dapat di na lang tayo umulit eh. Natalo yung panalo.
Ay, pinatulan mo si Jillian eh.
Ay, natalo ka ba?
Para sa yung tatlo.
Ah.
Mas malaki yung panalo ni Michelle ngayon kasi tatlo tayo talo.
Wala akong imek. Bala kayo dyan.
Kaya nga.
Huwag na, tama na
Bye-bye.
Thank you, thank you.
pag-usapan, huwag na erase na.
Hindi, isa pang game.
Kaya, pinatulan mo si Jillian eh.
<laughs>
Hindi kasi.
Bye-bye.
Kasalanan to ni Jillian eh.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye sa kanila.
Bye-bye.
<laughs>
<laughs>
Ingat kayo.
Bye-bye.
Night.
Ingat.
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 Sige.
Thank you po.
Thank you rin sa pagdalaw ninyo.
Thank you
Thank you,
Bye-bye.
po.
thank you. Sana'y maulit ulit.
Bye-bye.
Bye, mga
Sana'y maulit muli.
talunan.
<laughs>
Lumaban pa kasi.
Bernadette, magpabig mo ka sa YouTube.
<laughs> Babawi kami.
Black out, black out.
Bawal na siya! Hindi na siya kasali!
Ay, yung picture natin!
Bingo ha! Bingo! Hindi ho!
Ay!
Ano sabi daw ni Michelle?
Wala! Wala nga video okay, siya pa rin naman sa
Jillian kasi eh.
Mimi!
bingo. Ganun, siya ay.
Kaya nga.
Wala nga video okay, siya pa rin naman sa bingo. Wala din.
Sabi ni Michelle, thank you kasi nanalo sa bingo.
Thank you! Nanalo ako sa bingo.
Oh, daig pa naka-jackpot na 1,000, no?
Magpapahula na lang si Sir Nick.
Simirit.
Bye-bye!
Aba, ikaw na lang sumama. Bye-bye! Ingat kayo.
Ate.
Bye-bye, Sheena!
Babay na kay Ate Siway. Bye-bye.
Bye-bye!
Ay, inay, oh, babay ka kay inay.
Tanalo to.
Ngayon lang di. Ay, inay, inay, oh, ba?
Nagdamdam.
<laughs>
Sina? Sina, may 200 ka sa Gcash ha?
Oh, may 200 ka sa Gcash, di ba?
Paalala mo kay Mami.
Ito naman, pinaalala pa.
Hindi, pagkain.
Halika na,
Pinaalala mo daw.
Hindi ko na makakala.
bye-bye.
Bye-bye! Ingat kayo.
Sina, yung Gcash mo ha?
Bye-bye na kay Ate Sheena.
<laughs>
Bye-bye na. Ah, bye-bye.
Ah, nagbabay.
Bye-bye.
Oh, nagbabay daw siya kay Sheena.
Yung panalo mo kay mami.
Oy, oy, babay daw, sabi ng pabo.
No, nagwawala yung pabo.
Alis na sila.
Oo nga, nagbababay din. <laughs>
<laughs> Sasama ata yung pabo.
Sama niyo na yung pabo. Lagi yan. Ano eh?
Yo.
Lako-lako.
Loko-loko. <laughs>
Naglalako-lako.
Hop. Bye-bye.
Ingat kayo. Balik kayo. Bingo ulit.
Meron ako napapanood din sa Facebook, si Pino, Pinuhan daw.
Kinakain namin.
Gusto ko sumama.